Binuhusan ni Julie Anne ang kanyang mga kasuotan sa Canada gamit ang kanyang mga eleganteng designer pieces. Ang mga love team ng Sparkle ay nagbigay ng kilig hanggang sa Canada, habang sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Ruru Madrid, Bianca Umali, Barbie Forteza at David Licauco ay nagtanghal sa entablado para sa Sparkle Goes to Canada Tour noong Abril lima at pito. Pinatunayan din ng mga bituin ng Sparkle na siguraduhin na gamitin ng buong hanggang sa oras sa ibang bansa habang sila ay naglilibot sa mga lungsod sa kanilang libreng oras. Si Julie Anne, halimbawa, ay napapalingon sa kanyang mga luho habang ipinakita ang ilan sa kanyang koleksyon ng mga mamahaling bag upang kumpletuhin ang kanyang mga estilong ensemble sa panahon ng biyahe. Ang Limitless Star ay nagpakita ng isang walang katapusang Triomphe bag mula sa Celine sa isa sa kanyang mga naunang Instagram post. Ang Classic Triomphe bag ay nagkakahalaga ng P dalawang daan at animnapu't lima libo sa opisyal na website ng Fashion House. Si Julie Anne rin ay nagdala ng isang kumikinang na crossbody bag para sa biyahe, na tila ang quilted vanity bag mula sa Saint Laurent. Samantala, ang piniling arm candy ni Julie Anne sa pag-uwi sa Manila ay ang kanyang klasikong Chanel dalawampu't dalawa bag sa kulay itim. Ang elegante bag, na nagtataglay ng presyo ng mga P tatlong daan at limampu libo, ay rin ang dala ni Julie Anne nang siya ay maglakbay patungong Singapore para sa The Eras Tour ni Taylor Swift noong Marso. Si Julie Anne ay isa sa mga kilalang tao na may lumalagong koleksyon ng mga designer item tulad ng mga bag, sapatos, at maging mga aksesorya.